What is up sa inyo mga Ginoo at Binibini? Andito na naman tayo at muling nagbabalik. Hindi nga lang tayo magre-reaction video dahil ako'y pansamantala maglalamyerda. Na-love muna ng matindi si Kuya Aris, no? Pero syempre, hindi ko kayo iiwan ng ganun-ganun na lang. Mga amigo, may I present to you Team Filay Best Moments from episode 1 to 55. Let's go!
Kaya okay nang kahit sa FB mo lang mapusuan, kasi di na mapigilan ng sariling mapaibig sa iyo.
Saan pa ba tayo mag-uumpisa kundi sa unang meet-up nila Don Fidel at Clay?
Ikaw, Binibini. It is both an honor and a privilege to meet you. Hayaan mo ako magpakilala sa'yo. Ako nga pala si Fidel Reyes E. Maglipon. At ikaw ay si
Maria Clara Infantes.
Binibini, saan ka nga pala tumutuloy? I can bring you home if you want.
Thank you. But no. Babu.
Gusto ka laging nakikita ng mga dalawang mata ko. Baliw sa'yo, oh, oh.
Na sinundan nga lang ng una nilang mainit na pag-aaway.
Anong alam mo? Ha? Babae?
Marami, sir. Unang-una, hindi po ako tamad. Nag-aaral ako sa umaga.
Di halata nag-aaral ka sa Beaterio. Binibini.
Hindi pa ako tapos. At nagtatrabaho ako sa gabi.
Ano bang alam ng isang babaeng kagaya mo sa mga komplikasyones, sa mga proseso at metodo ng pagnenegosyo?
I hate to say this, Mr. Fidel E. Whatever your name is, but your idiotic and yes, your misogynistic outburst is quite annoying.
Ano sabi mo?
Kaya laging nag-aabang para ika'y masulyapan.
Pero syempre, mas lamang ang mga funny moments nila.
Buenos dias.
Hindi ba't kapag ang isang namamaypay ng ganyang kabilis, habang patingin-tingin sa isang ginoo, ay nangangahulugang may gusto ka sa kanya?
Problema nun. Anong ginagawa mo dito? Sinisilipan mo ako, no?
Nagmamagandang loob na nga eh. Oh, to. <clears throat>
Thank you.
Para sa mga luha mo. Ngunit bawal sa sipon at uhog, ah.
Nakakahiyang sabihin.
Sabihin mo na!
Jumejebs ako.
Ako ba'y pinagloloko mo?
Hindi po.
Diyos mio! Baby Clay, huwag ka nang magmarites sa kanila. Tonta de loca. Bakit ba umiibig sa babaeng baliw?
12 seconds later.
Bagamat naaawa ako sa iyo, iha.
Dahil isang ngiti mo lang, okay na ako. Nang dahil sa'yo, oh, oh.
Isama pa natin yung mga pambubuwisit ni Fidel kay Clay.
Binibining Clay, tila ikaw ay nandito. Anong ginagawa mo rito?
May iniintay lang po ako.
Ang inyo bang nobyo? Dito kayo magtatagpo?
Marites ka rin eh, no?
Binibining Clay, bakit ka kumakanta?
Hindi oh.
Bakit? Umiibig ka na ba? Hmm?
Gusto mo iprensa de corona ko yung mukha mo.
Huli ka!
Eh, Fidel naman. Ay.
Binibining Clay, ano yung ginagawa rito? At bakit ikaw ay lumisan? Tila ikaw ay nagtatago, ha? Binibining Clay. Uy!
Hindi naman kasi sa lahat ng oras kaya kong saluhin mga biro mo, Fidel.
I'm sorry. Binibining Clay, kung ikaw hindi pa nadapa, ay hindi pa kita makikilala. Meron ka naman palang itinatagong ganda.
Hoy! Kailanman hindi ko tinago yung ganda ko, no?
Ikaw ba'y nananadya? Tila binabagayan ng iyong kasuotan ng aking barong.
Binibining Klay, are you alright?
Nahihilo ko sa pagmumukha mo.
Kaya kahit nagubo ko man kanina, napakaputi at napakakinis na...
Na ano? Ayusin mo, sasampalin kita. Sir Fidel.
Yes, may problema ka?
Di na mapigilan ng sariling mapaibig sa iyo.
At syempre, papatalo ba si Klay kay Fidel? Hindi ka uubra, boy.
Sa wakas at meron naman pala tayong pagkakatulad. Maging ako'y wala nang oras sa pag-ibig. Malaya at walang obligasyon sa kahit sino mang babae. <laughs>
Tinanong ko ba? Ikaw, sir, naiinggit ka sa kanila?
Ako? Kailanman ay hindi ako.
Oh, naku, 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 naku. Deny ka pa, sir. Babaeng napupusuan mo? Wala?
Meron.
Huh? Talaga? Oh, malas niya naman. <laughs> Sir, sasama ko.
Binibining Klay.
Kasalanan mo to eh. Ikaw kasi. Bakit inaway mo pa? Parang paniks to eh.
Ano? Tangix? Anong ibig sabihin ng tangix?
Gusto ka laging nakikita ng mga dalawang mata ko. Baliw sa'yo, oh, oh.
Eh, kamusta kaya yung mga wala sa hulog na pagseselos ng bata natin?
Ako nga ang iyong tapatin. Nahuhulog na ba ang iyong loob sa aking kaibigan?
Yung bibig mo ah. Smado. Hindi. Fake news yan. At pag-unawa. Hayaan niyo.
Binibining Klay, sa pagkain ng tingin.
Sarap kasi nilang pagmasdan.
Hayaan mo na sila. At huwag ka nang tumingin sa iba. Sa pagkain ka na lang tumingin, Binibining Clay. O kaya sa akin, na kapwa ay malinamnam.
Umay.
Subalit, Binibining Clay, higit pa ron ang aking nakikita sa iyong mga mata tuwing pinagmamasdan mo si Crisostomo.
Stalker yarn. Ano, lahat ba ng ginagawa ko, minomonitor mo? Ano ka, human CCTV? Hindi ako perpekto. Tao ako eh. May nararamdaman ako. Natural. Nagiging marupok ako minsan. But, at the end of the day, alam ko kung ano ang tama at yun ang pinaglalaban ko. Kaya wala na akong pakialam kung anong kuda nila sa akin. Now this bardagulan is over. Mic drop.
Tunay kang naiiba, Binibining Clay. Lalo mo lamang akong pinapahanga sa iyong kaisipan.
Kaya laging nag-aabang para ika'y masulyapan.
At ang mga paulit-ulit na rejection ni Clay kay Fidel.
Binibining Clay, nagpaalam na ako kay Ibarra. Ikaw nang bahala sa iyong senyor.
Sige, Sir Fidel.
Batid kong nauyam ka pa sa akin ngayon. At gano'n rin naman ang nararamdaman ko sa'yo. Ngunit wala nang ibang maaasahan ng aking kaibigan kung hindi tayong dalawa at si Maria.
Okay po. Babu.
Babu. Pangalawang beses mo na ibinigkas yan sa akin. Ano bang ibig sabihin ng babu?
Goodbye.
I know what that means. Ang akala ko ba,
Hindi. Mali yung akala mo. Pala-assume ka kasi. Tignan mo nga, oh. Ang bagal ng pagpaypay ko, di ba? Ang ibig sabihin, ayoko talaga sa'yo.
ikaw ay nag-iisa. Ihatid na kita.
Hindi na. Kaya ko mag-isa. Hindi ko kailangan ng escort pa uwi. Hindi naman ako katulad ng mga babae ditong paduday at alagain. Sige na. Babu.
Dahil sa ngiti mo lang, okay na ako. Nang dahil sa'yo, oh, oh.
Pero in difficult times, andyan lagi si Fidel para kay Klay.
Hindi yata mamalasin ako ngayong araw na ito. Yes, Binibining Klay, anong kailangan mo?
Si Sir Ibarra galit na galit. Alam niya na kasi na binaboy ang libingan ng ama niya. Baka ano pang gawin nun? Tara na! Ano? Ha? Ano? Ha? Ay! Tatay!
Pahingi ng paumanhin, Ginoo. Hayaan na ang babae at huwag na magpadala sa bugso ng iyong emosyon. Na ang sukatan ng isang tunay na lalaki ay ang kanyang pag-ibig at respeto sa ating kababaihan.
You don't need to fight my battles for me, sir.
I am well aware of that. Nag-aalala lang ako kay Ibarra at baka sunduin ka na naman niya sa kwartel dahil sa iyong paglalamierda. Peace lamierda.
This is...
Binibining Klay, huwag na, huwag na. Huwag na. Wala na magagawa sa ligaw na babae.
Sinan! Hola! Kebihan Saisaki.
Ito na nga ba yung kinakatakot ko eh. Klay, kumalma ka. Iwas muna sa gulo. Behave.
Kapitan Basilio! Kapitana!
Kasi di na mapigilan ng sariling mapaibig sa iyo.
Kaya naman mukhang tuloy na tuloy ang love team ng Team Filay.
Binibining Klay, ang gusto ko lamang namang sabihin sa'yo ay tunay na kakaiba kang babae. Kaya't sa kauna-unahang pagkakataon ay napahanga mo ko. Na isa kang babaeng karapat-dapat hangaan.
Tamis.
Gayunpaman, ay lumalaban ka pa rin kahit batid mong wala kang laban. Binibining Klay, tunay kang naiiba sa lahat ng mga babaeng nakilala ko na.
Sir Fidel, ano meron?
Imported cheese and biscuits.
Para kay Senyorita Maria Clara?
Para sa'yo.
Para sa akin? Bait-baitan. Ano nga ulit yan?
Imported biscuits and cheese.
Cheese. Oh, sure. May pa-cheese. Thank you. Dahil yung mga ganyang pagmumukha, hindi dapat pinagkakatiwalaan niyo.
Sandali, Binibini. Anong meron sa aking pagmumukha?
Mukhang epek. Dito na po muna ako ulit titira. Kung di po nakakahiya sa inyo.
Aba, Binibining Klay, kung ayaw pumayag ng aking kaibigan ay maaari kang manirahan sa aking tahanan.
Ba't nandito ka pa? Magsasara na kami ng gate, oh.
Sabihin na lang natin na ayokong umuwi ng meron tayong hindi pinagkakaintindihan.
Lagi naman tayong hindi nagkakaintindihan. Anong bago doon?
Papatawarin mo ba ako o kailangan ko pang lumuhod sa harapan mo?
Sabihin mo lang, lahat gagawin ko para sa'yo.
Ay, wag, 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 wag!
Gusto ka laging nakikita ng mga dalawang mata ko. Baliw sa'yo, oh, oh.
Eh, balita ako nga eh, formal nang nanliligaw ang bata natin.
Clay.
Gusto ko lang naman ay matulungan ng mga bida sa nobelang to, pero ay, parang nagkakaroon ako ng sarili kong love story.
Bakit ako tumutungo dito?
Aba, malay ko sa'yo. Bakit pa ba?
Kaya laging nag-aabang para ika'y masulyapan.
Ops, hanggang dito na lang muna mga Ginoo at Binibini. Kumapit tayo ng mahigpit at mabuti sa mga susunod na pa-hubs ng GMA sa ating mga kasaklay. Dahil tuloy-tuloy na ata ang paglalayag ng Team FILAY. Doon sa mga gusto makita kung saan ako maglalamierda, eh follow nyo ako sa aking personal Facebook profile. Ako kasi imagno North Luzon Loop sa mga susunod na araw. Wala lang, share ko lang. Paano mga amigo, hanggang sa muli, kita-kits next year. Babu!
Dahil isang ngiti mo lang, okay na ako. Nang dahil sa'yo, oh, oh. Hey, binibini, oh.